Yan. Asa na yan? O, there. Yan. Yan. Welcome home. Ika nga, welcome home sa Pilar, Sorsogon. Ini yung sabot sakuya kan sakuyang maugmahon na auntie at uncle. Kairiba sa mga, meron, igwa akong ano, meron kaming bihon. Yan. Alam nyo, kanina pa kami kumain, pero late na itong upload na to. And then, syempre, may special na ginawa rin na ibos and suman. Itong suman, gawa ito sa kamoteng kahoy. Kaya napakasarap. And then also, syempre, hindi pa nagtatapos yan na hinanda. Kaninang inulam namin, langka na may alimango. So, syempre, hindi pa nagtatapos yung binigay na blessings. Yan. Andito, meron kami ditong pasalubong sa akin. Imbis ako ang magbibigay ng pasalubong, ako ang na, ano, ako ang na binigyan. Yan, ang daming mga, ano, ang dami siyang mga hipon. Ginawa, binigay sa akin ng pinsan ko na, syempre, sariling huli. Kanina, ano pa to, mga buhay pa. Then, syempre, hindi maaalis yung alimango. Alimango na kinuha naman to ng aking uncle. Yan. Yan, oh, ang dami, oh. Sa totoo, ang dami. Ang dami pong alimango. Yan, oh. Alam niyo, ilang years na po ako hindi po nakakatikim ng alimango since po nang ako ay napunta po sa ibang bansa. Itong alimango na to, mga buhay pa. Mga buhay pa. <laughs> Kaya nakakatakot. Baka kagatin kita, oh. Mga buhay pa. Ay, ayun na, nakaano na. <laughs> Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Ayun na, nahulog na, nahulog na. Ayan, hulog na, nahulog na. Ayan, <laughs> nahulog na. And then, syempre, may kamuting kahoy pa. Wow. Ang kamuting kahoy pa, oh. Ito talaga ang probinsya na masasabing salat sa pagkain ba? Na sobra, na-amaze po ako. Kasi ito pong lugar na to po ay palaisdaan. Kumbaga, marami ho ang laman. Yan, mamaya na. <laughs> Ayan na, oh. Nag-aranuhan na ba siya? Yan. Yan. Thank you, Uncle Danny, sa pag-welcome mo. <laughs> Imbis na ako ang may bitbit, ako yung magbibitbit. <laughs> Yan.
Hindi yan. Ang importante, maugma
Yeah, tama. Yan, yung anak ko. Hello, Jed! <laughs> Ah, <laughs> yan. Yan. Itong suman talaga, halos talaga ginawa yan overnight kagabi. And then, ito rin yung suman. Pinaglamayan nilang gawin dahil nga kasi pupunta nga ako dito. Yan. Napakasaya. Para kami nagpipiknik. <laughs> May soft drinks na ubos na. Kasi kanina, ano ngayon eh, December 14 ngayon. So, kanina dumating kami dito ng ala 1 ng hapon. And, siyempre sa gutom namin, hindi ko na nabidyohan. Pero tingnan ho ninyo kubo. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Nakita na si Bilbil ni Tin. <laughs> Ayan. Yan, eto yung area kung saan na probinsyang-probinsya ang dating dito po sa Bicol. And alam nyo po, kung maaalala nyo, meron ho akong in-upload video na ang kamukha ni yung kay kasama ni Kuya Val, Val Santos Matubang, that time na may picture. Eto po silang mag-ina na nakasama po niya sa picture po doon sa pagpunta po nila dito sa ano, sa landing pad ng Pilar Sorsogon. So eto yung area na palaisdaan, ang ganda. Makikita ho ninyo, napaka-presko ho ng hangin. Talagang probinsyang probinsya. Ito po kasi dinaanan po ito ng bagyo rin. Siyempre, hindi naman po nasalanta yung bahay nila. Yan o. Ang sarap kaya maano sa bahay kubo, yung talagang as in na lahat gawa sa ano, gawa sa bamboo, yung kanilang bubong, di ba? Tapos yan o, mga punong kahoy. Kaya ang presko po dito. At saka isa pa, itong area na to ay palaisdaan. Ang lawak po, lawak nito. Nung bata pa ako, lagi po ako nandito. O yan, meron po silang manukan, no. Yan, di ba? Yan, simpleng buhay lang, simpleng pamumuhay. Ika nga eh, salat man sa pamumuhay sa bahay, pero hindi po salat sa pagmamahal. Kumbaga, itong pamilya na to, kapatid po yan ng nanay ko, na yumao kong nanay. Kapatid po yan. Sila po, ayan yung <laughs> aking apo, at saka yung aking ano. Ang ganda, ang ganda po dito, napaka-presko. Kumbaga, lahat kapaligiran ay green. Yan. Hindi kasi kagaya sa sentro, na, sa city. Ang makikita na lang po natin, mga building, mga Ano po, mga sasakyan, mga pang, kumbaga, yung simoy ng hangin hindi na presko. Hindi po kagaya dito, dito po sa area na to, kasi ito po ay nasa Pilar Sorsogon po kami ngayon. Ito ang area na to ay napakaganda, napakalawak. Kumbaga, lilipat pa ho kami ng dagat. Yan, lilipat pa ho kami ng dagat. Yan, lilipat pa ho kami ng dagat. Ito yung area. Ayan, di ba? Probinsyang probinsya. Yan. Kasi kami ay, yan o, may mga manok. Oh, daming manok. May mga pangsabong. Yung aking uncle, napakasipag mag-alaga ng manok, oh. Diba? O, yan pa ho, oh. Meron pa ho siyang nakakulong. Diba? Yan. Simoy ng hangin, napaka-presko. Yan. Itong area na to, ito po yung dulo po na tinatawag na Kamalig. Kasi dulong-dulo na po ito ng barangay. Pinakadulo na po ito ng barangay na nasasakupan po ng Santo Niño Binanuahan, Pilar, Sorsogon. Kung saan, kung maalala nyo po si Val Santos Matubang o si BSM ay napunta po dito sa Pilar, Sorsogon at yung simbahan kung saan sa sentro ay nakatabi niya rin yung aking pinsan at aking auntie na nagpi-picture-picture sila. Kaya yun. Ayun o, yung aking <laughs> uncle saka yung apo. Itong parang dumi na to or parang mga dala ng dagat. Nung nagbagyo, nung nakaraang buwan ba yun? Nakaraan na buwan na pagbagyo. Ganito ang itsura pagka binabagyo. Kumbaga, lahat ng dumi o mga tapon ng mga tao galing sa dagat ay itinataboy papunta dito sa gilid ng tubig. Kaya minsan makikita ho ninyo sari-saring mga basurang nandito. Mga dala ho ng tubig. Pagka kasi binabagyo o bumabaha, lumalaki yung tubig. Siyempre, yung mga tabing dagat na mga bahay, yung kanilang mga basura, dinadala po ng tubig, nadadala ng alon. At saka ito, luma na po itong, ano tawag yan? Ferry boat ba? Pinaglumaan na. Kumbaga, siguro, mga ilang taon na rin to. Mga ilang taon na rin ho itong gamit. Kumbaga, Eka nga eh, ayan, magdahan-dahan tayo dito, ano. Baga ito yung area <laughs> na dagsaan ng mga lumang ano, lumang ferry boat o mga sasakyan. Ito rin oh. Ito rin oh. Ano ito? Yung pinakasahig ito ng ano, bangka ba? Yan oh. Wala na. Kasi eh, kumbaga pagka hindi na siya bago or may damage na, hindi na po nila yung kinukumpuni. Kasi syempre pagka pandagat ka, eh kailangan laging bago yung sahig. Kasi yan yung nagko-cause na maraming nalulunod kasi pumapasok na yung tubig. Ayan o, skeleton na lang po yan oh. Skeleton na lang po yan na ferry boat na yan. Yung kuwari tatawid ng Masbate, Samar. Ito po, nakakarating po ito ng Masbate. Nakakarating din po ito ng Samar. Kasi sasakyan pangdagat po yan. Yan. At syempre, pagka wala na, luma na, meron po yan na tinatawag na yung galing po sa ano, sa gobyerno, yung mga binabantayan na mga Navy, mga hindi po natin ano masabi kung ano ibig sabihin ano. At yan. <laughs> Eto naputol na yung sagwan. Yan. Sa yan. Ito yung galing din po yan sa isang sasakyan pangdagat na hindi na. Kumbaga patapon na yan, hindi na nila kailangan. Nabulok na nga ho dito sa tabi ng dagat to. Ibig sabihin, that's mean, wala na yan. Wala nang silbi yan. Tayo, kung mga kagaya natin, kung nag-aano tayo ng mga kahoy, panggatong, pwede na po yan ipanggatong. Alam niyo po yan, oh. Maganda nga po yan, hindi pinanggagatong. Yan, oh. Ito, oh. 'Di ba? Ito, oh. Yan. Kanina kasi, alam niyo po kanina kasi, hindi ko na po na videohan, actual na video yung kung paano kami tumulay po dito o nagbangka gamit po ng motor. Kasi di motor din po yan, no, yung sasakyan ng uncle ko.
No, masin kami. Dumandang?
Naman lang.
Ah, sige.
And tapos, grabe kasi kanina yung init. And then the same time, may mga dala, may mga kasama kami mga bata. Yan syempre tatawid din po kami sa kasi kalagitnaan po dyan, medyo malalim. Pero pagka, ang kagandahan nung dumating kami dito kanina is high tide. Ngayon po, pababa na yung tubig. Pababa na yung tubig. Pagka po yan bumaba na yan na tubig, nag low tide na yan, yung bangkang po yon, Hindi na po siya nakalutang sa tubig. Kumbaga, medyo lalakad ka pa ng konti. Kundi maputik na. Pero kanina, hindi pa po kami napuputikan. <laughs> Kasi nga yung tubig, hanggang dito kanina yung tubig, oh. Dito sa parang tali na to. Hanggang dito. Kaya nakapasok pa yung bangka niya. Ngayon, nag-uunti-unti nang bumababa. Unti-unti na siyang bumababa. Kumbaga, eto pong makikita din po ninyo na palaisdaan. Palakaya po ang tawag dyan. Palakaya. Yan. Yan po yung palakaya na marami rin po silang nahuhuling isda. Yan. Pero ang laki na po ng pagbabago dito. Kasi may seawall na po. Yung parte po doon na makikita nyo parang ano. Yan. Medyo naglabog na, no. Yan. Yung makikita nyo po doon na parang seawall. Ayan. Medyo nagdidilim ang aking video, ano. Yan. Hintayin po natin. Nag-ano siya. Yan. Nag-back to zero na. Yan. Yan, may seawall yan. Dati wala pa po yan na seawall na yan. The time na yan. Wala pa yan. Kumbaga talagang ang layo pa ng iniikot ng aking uncle, lalo na yung mga pinsan kong mga estudyante, doon na sa pinakasentro ng Pilar. Pero ngayon kabutihan kasi may seawall na, na papunta dyan sa may tapat na yan, doon sa may kabilang bahay na yun. Yung kabilang bahay na yun, kabila rin yun ng kapatid ng nanay ko, si Uncle Badong. Pero kanina bago kami nagpunta dito, lumipat ng dagat o nagsumakay ng dimotor, galing din kami doon sa kapatid ng nanay ko. Yan. Ito yung kwento na nakakaano rin. Anda, almost simula ho ako nag-abroad. Kumbaga para bang 10 years na rin na hindi ko na po na ano, hindi ko na po sila nasusundan. Yan. Yan. Oo. Lawak. Ang ganda. Eh, kaya nga ako natatakot magpatabi-tabi po dahil kasi syempre baka may hindi tayo dito nakikita na nasagi natin, magpapasintabi tayo. Yan oh. Yan, di ba? Itong upload video na to ay andito po ako sa Pilar, Sorsogon. Nung bata pa ako, pag wala kaming ulam, ganito yung talaba. Yung sisi. Tawag dyan ay sisi. Anuhin namin yan, yung bang lumang, yung pinaglumaan na itak o kutsilyo, tatanggalin namin yun na cover na yan. And then, makikita mo na dyan yung talaba. Tinatawag nilang sisi. Yan. Tapos, may mga shell-shell yan. Yun nun ang ginagawa namin nung tapos nung kabataan ko. Bata pa ako. Pagka gusto namin kumain ng mga shell, yung mga laman dagat. Ang sarap. Yan. Kaya itong sisi na to, yan, ay kumapit lang yan sa bato.
Pero yung pinsan ko, marami daw siyang mga alagang sisi o talaba. Yan. Kaya, ewan ko kung <laughs> pwede na siya mag-harvest. Pero kanina na-amaze ako kasi binigyan ako ng mga hipon, bagong huli. Sila mismo ang naghuli. Kaya dito, hindi po dito, hindi ka matakot sa pamumuhay. Kasi buhay dagat lang, buhay na buhay ka na. Ang mahirap lang po dito, pagka ang dagat, tumataas yung alon, month of August, September until October. Yun naghahabagat. Yun lang po ang kanilang parang kabuhayan na taghirap. Yun ang tinatawag na taggutom. Yan. Pag August, September, October yan, pag taggutom. Pero pagka nag-November, December, January, okay na po yung dagat. Hindi na siya malalakas ang alon. Hindi na nagwe-wave ng na malalaki. Yan. Mamaya, pag nandun na ho ako, doon na naman ho ako magbibideo. Ipa-part 2 ko po ito. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagpatnubay sa amin. Yan, yung pagtangkilik mo sa aking YouTube channel. Yan. Thank you so much. Yan. Auntie Marlene, mangagad akong lumbod. Wala na dyan? Okay lang. Sab. Nya, ito yung apo ko. Ito rin yung apo, ano ko, oh, apo ko rin, oh. Baby Maridit. <laughs> Lika, lika, lika. Lika. Wag na dyan. Nagpalit na baga, no? Oh, madumi na dyan. Lika na. Doon tayo, doon tayo, lika. Balik na tayo doon. Ha? Hindi dyan. Madumi dyan. Kasi putik na ba yan? Dugi na. Mari na digdi. Mari na. O, yan yung mga apo ko. <laughs> Yan, bilis lang ho ng panahon. Dati bata pa ako na ako yung naglalaro dito. Tapos ngayon, apo ko na ang naglalaro. <laughs> Psst, balik kayo, halika. Nga, o, tingnan ho ninyo ang bata ng mga anak ko. Mga apo ko, sobra.